Wasak at sira-sira na ang iilang imahe ng mga santo sa San Isidro Labrador Parish, bayan ng Binalbagan, Negros Occidental.
Napanood na ba ng lahat yung mainit na balita nitong nakaraan lamang? Isa daw balik Islam ang pumasok sa simbahan at pinagsisira-sira ang rebulto sa isang... Siguro kung ako ay isang Kristiyano, magagalit ako sa ginawa nitong Tao na ito. Napanood na ba ng lahat? Halika kayo, panoorin natin to. Magbibigay tayo ng kaunting explanation dito.
Matapos itong pasukin ng isang Islam believer habang may isinasagawang misa alas 6:30 ng umaga ng Miyerkules, Abril 3. Kinilala ang sospek na si Rolly Simera, 39 na taong gulang, isang tricycle driver at residente ng Barangay San Teodoro ng nasabing bayan. Napag-alaman na dala pa ni Simera ang kanyang tricycle nang pasukin ang simbahan at doon na sinira ang imahe ng patron ng simbahan na si Saint Joseph, imahe ng Immaculate Concepcion, dalawang imahe ng mga anghel at ang crucifix. Kaugnay nito, temporaryo munang isinara ang simbahan para sa gagawing pag-aayos sa mga nasira. Sa panayam ng Brigada News FM Kabankalan sa sospek, sinabi nito na hindi siya nagsisisi sa kanyang ginawa sapagkat inutusan lamang umano siya ni Allah na wasakin ang naturang mga imahe na tinawag niyang mga Diyos-Diyosan. Sa kabilang banda, nakapanayam din ng Brigada Kabankalan ng iilang mga Muslim leader sa probinsya ng Negros Occidental kung saan inamin nila na isa sa mga Islam believer si Simera, ngunit labag sa paniniwala ng Islam ang ginawa ng sospek at hindi katanggap-tanggap ang naging aksyon nito, kaya't humihingi sila ng tawad sa simbahang Katoliko at sa mga deboto. Kasalukuyang nakadetain ngayon si Simera sa Binalbagan Municipal Police Station at maaaring maharap sa paglabag sa Article 132 ng Revised Penal Code o ang Interruption of Religious
Alam nyo, malaking agaw pansin ang ginawa nitong Tao na ito. At katulad ng sinabi ko nung una, kung ako ay isang Christian, magagalit ako dito sa Tao na ito. At ngayon ay ako'y bilang isang Muslim na aking relihiyon ay Islam, hindi pa rin ako pumapanig sa ginawa ng Tao na ito. Alam niyo kung bakit? Kasi ang Muslim, ito yung sumusunod sa pananampalatayang Islam. Dahil kung susugin natin ang Muslim na tinatawag, ito yung mga Tao na katulad ko, na nagkakamali, katulad ng nag-aangking siya ay balik Islam, siya ay nagkamali, at ang pananampalatayang Islam, ang katuruan nito ay walang pagkakamali. Dahil sa pananampalatayang Islam ay mayroong sinasabi na waswasil khannas, a'udhu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Katotohanan ang tagapaglikha ay naglikha ng mga jin at ang mga Tao na hindi nakikita. Yung sinasabi niya na Wala siyang pinagsisisihan doon. Ito ay ayon lang sa kanyang kamalian dahil hindi ito itinuturo ng pananampalatayang Islam. At ang syaitan ay nagbubulong sa tao. Ang Satanas ay gumagawa ng pagbulong sa tao na gawin mo to, gawin mo yan. Yung sinasabi niya na yung utos ng tagapaglikha na binabanggit pa na si Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang tagapaglikha at ang sa kanyang aklat, marami na mga scholar ang nagsuri dito na ang para sa akin bilang isang balik Islam na nauunawaan ko ang Islam para sa akin. Hindi ito itinuturo ng Islam dahil ang Islam, ito yung panuntunan ng buhay. Dito mo makikita yung lahat ng kagandahang asal. Siya ay para sa akin, nakagawa siya ng pagkakamali. Hindi siya maituturing na isang Muslim. Ang Muslim kasi siya yung sumusunod, sumusuko sa pananampalatayang Islam. At hindi dapat niya ginawa yung bagay na yon. At ito ay wala sa katuruang Islam. Ang punto dito, ang pinakamalaking aral po dito is hindi magtuturo ang pananampalatayang Islam kahit na although na ipinagbabawal ang mga rebulto sa pananampalatayang Islam, pero hindi pinag-utos ng Islam na gapiin o sirain niyo yung mga katulad niyan, yung sinira ng tao na yan. Hindi po ipinag-uutos ng pananampalatayang Islam. Sana po ay inyong maunawaan at kung ano man ang inyong komento ay sabihin niyo lang at tatanggapin namin to. Jazakallah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.